Talaga namang sikat ang corgi dahil sa kanilang pagiging masayahin at mapagmahal. Sa pangkalahatan, ang corgi ay itinuturing na mahusay at tapat na kasama para sa pamilya, lalo na sa mga bata at maging sa mga estranghero, subalit mayroon din silang ilang kakaibang katangian na dapat malaman. Narito ang buong detalye kung gaano kabait ang corgi sa mga bata at sa iba pang mga tao. Corgi at ang mga bata, children. Ang corgi ay karaniwang nakakasundo ng husto ang mga bata at sila ay nagiging napakatapat na kasama ng mga ito. Mga katangiang nagpapakabait sa kanila sa mga bata, masiyahin at mahilig maglaro, playful and high energy. Ang corgi ay may mataas na antas ng enerhiya at mahilig makipaglaro. Dahil dito sila ay nagiging perpektong kalaro ng mga bata na aktibo rin. Hindi sila madaling mapagod sa paghabol o paglalaro ng fetch. Loyal at mapagmahal, loyal and affectionate. Sila ay napakaloyal sa kanilang pamilya at madalas ay bumubuo sila ng malalim na ugnayan sa kanilang batang tao. Ang corgi ay handang sumunod sa mga bata sa loob ng bahay at maging protektibo sa kanila. Hindi masyadong malaki, perfect size. Ang kanilang katamtamang laki ay isang bentahe. Hindi sila napakalaki na baka matumba ang bata at hindi rin sila napakaliit na baka akalain lang ng mga bata na sila ay laruan. Mga katangian na kailangang ingatan. Instinct sa pagpapastol, herding instinct. Ito ang pinakamahalagang bagay na dapat tandaan. Dahil sila ay pinalaki bilang herding dogs, tagapagpastol ng baka, likas sa kanila ang nipping o pagkagat ng bahagya sa binti o sakong ng mga tumatakbong bata. Hindi ito tanda ng galit, kundi paraan nila ng pag-iipon o pagpapatakbo, herding. Solusyon. Kailangan ng maagang pagsasanay, training, para itama ang ugaling, uh, so at turuan ang mga bata na huwag tumakbo o mag-ingay ng sobra habang naglalaro sa corgi. Maaaring maging bossy, can be bossy. Ang corgi ay matalino at may sariling isip. Kaya minsan ay maaari silang maging bossy o maging dominant. Mahalaga na maipakita ng may-ari ang tamang pamumuno at ituro sa mga bata kung paano hawakan at igalang ang aso, corgi at ang iba pang tao, strangers. Pagdating sa mga taong hindi nila kilala, ang corgi ay kadalasang palakaibigan at magalang. Mga katangiang nagpapakabait sa kanila sa estranghero, palakaibigan, friendly. Ang corgi ay kilala sa kanilang pagiging outgoing at social. Kapag sila ay na-socialize ng maayos mula pagkabata, nakasalamuha ng iba't ibang tao at lugar, madalas silang masiglang bumabati sa mga estranghero na may kasamang pagkaway ng buntot, wagging, at malaking ngiti. Mabuting watchdog. Kahit maliit, napakahusay nilang watchdog. Dahil sa kanilang matatalas na pandinig, maririnig nila ang kahit anong ingay o pagpasok ng estranghero sa teritoryo ng bahay. Sila ay magtatahol ng malakas upang bigyan ka ng babala. Mga katangian na kailangang ingatan, pagiging maingay, barking.
Ang panidirig watchdog ay maaaring maging nuisance o problema. Maaari silang maging sobrang maingay kung hindi sila sinasanay na tumigil sa pagtahol kapag sinabi mo. Kado, pagiging protektibo, protective. Bagamat karaniwan silang palakaibigan, ang ilang corgi ay natural na protektibo sa kanilang pamilya at teritoryo. Kaya kung may hindi sila gusto sa isang estranghero o kung nararamdaman nilang may banta, maaari ba silang magpakita ng pag-iingat, lalo na kung hindi sila well-socialized? Bod. Ang corgi ay may malaking puso para sa kanilang pamilya at sila ay isang kahanga-hangang kasama. Sila ay sobrang kabait, mapagmahal, at tapat sa mga bata at sa mga tao sa pangkalahatan. Gayunpaman, ang pagiging dating herding dog ay nangangahulugang kailangan ng maagang pagsasanay at sosyalisasyon upang matiyak na ang kanilang likas na ugali tulad ng nipping o sobrang pagtahol ay makontrol at maging isang gentle na kasama sila sa inyong tahanan.